What's up, guys? Magandang araw sa ating lahat. Bagong araw, panibagong gawain na naman. For today's video, tagaan ta mog tip kung saan pag-uli sa mga gamit nga gihulaman sa inyong mga silingan. Let us see, guys, kung effective ba. So, tara! Mukha mo ta sudan. Nagluto na ba ito sa silingan ba? Di, tantuon. Ato sa uli na silhig, isang titon ta. Ayo! Ayo! Ay, may buntag pa di. Ako din uli masilhig. Ang gilama talagang tuig pa. Wala ako nakaguli. Murag magtuig na ba? Pasensya jud kayo pa di. Nabisi man ko sa farm. Hindi ko naalala. Pasensya jud kayo pa di ha. Karon ba yun ako naan kaya busy po ko sa farm. Uli ra gyud. Kamot na sudan. Ha? Tiluto na pa di. Nagluto na pa di para mamahaw ba? Salamat. Kalain. Wala man lagi to gi-invite. Ayo. Ayo. Uy, sabi ato dong.
Iuli daw ni Mama ang mga balunan dayon. Pasudan na ni isa og sudan ipapuno.
Ah, uli na lang. Sunod New Year na pod.
Sige, call. Ako lang ingnon si Mama.
Sige daw, salamat.
Patay ko ni Mama ani karon tulog ko na lang.
Mission failed.
For almost one year, nakauli na gina atong mga gamit, guys. Di ba? Effective kayo. Pero abot lang pud ka, guys, no? Kung effective ba nga strategy, atong mga utang, no pa na bayran. <laughs>